Humarap si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Senado tungkol sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Inako ni Duterte ang responsibilidad sa mga nangyaring karahasan noon, pero itinanggi ng dating Pangulo na may utos siyang patayin ang mga drug suspect maliban kung para sa self-defense. Para sa ibang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Maeanne Los Baños. Maeanne, ongoing pa ba itong hearing at ano ang latest dyan?
Hi Ruth, magandang hapon sa iyo. Yes, ongoing pa yung hearing at kasalukuyan pa rin tinatanong uh, Senator, uh, si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakatungkod na dumating sa Senado kanina para dumalo nga sa unang pagdinig ng Senado kaugnay sa war on drugs na ipinatupad sa ilalim ng kanyang administrasyon. Dumalo raw siya para akuin ang responsibilidad ng mga patakarang ipinatupad niya bilang presidente. Wala rin daw siyang pinagsisihan dito dahil ginawa niya raw ito para sa mga Pilipino at walang balak magsorry sa mga pinatupad niyang polisiya sa drug war. Giit pa ni Duterte, huwag siyang tratuhing presidente o kaibigan, kundi bilang witness para lumabas daw ang katotohanan. Sa kanyang pagsalang, ipinaliwanag ni Duterte na noong kampanya niya pa lang noong twenty sixteen, ipinangako niya na sa publikong patitigilin ang pagkalat ng illegal na droga sa bansa. Pero kasama raw sa utos niya ang rehabilitasyon para sa mga drug addict. Itinanggi rin niyang may iniutos siyang patayan para maisagawa ang war on drugs. Pwera na lang kung kailangan ng mga pulis sa self-defense. Ruth, narito ang pahayag ng dating Pangulo.
For all of its successes and shortcomings, I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot at ako ang makulong. Do not question my policies because I offer no apologies, no excuses. I did what I had to do. And whether you believe it or not, I did it for my country.
Ruth, nandito rin ang mga kaalyado ng dating Pangulo gaya na Senator Robin Padilla at Bong Go. Pakiusap ni Padilla, sana wag daw haluan ng politikang investigasyon ng Senado. Samantala, dumalo rin sa pagdinig si dating Senador Leila de Lima. Umaasa raw si de Lima na hindi mauuwi sa mga nakagawiang rant ni Duterte ang pagdinig. Ruth?
Maeanne, kanina nakita ko meron ding mga ano no, pamilya ng mga biktima diyan sa loob ng diyan sa mismong hearing, pero meron din daw palang nagtipon doon sa labas ng Senado.
Yes, actually mas maaga yung pa-protesta sa labas ng Senado kasi ten A M ang start ng hearing dito, pero yung kilos protesta sa labas ng Senado ay nagsimula ng alas nuwebe ng umaga. Ito yung mga grupo ng uh, kasama ng mga naulilang pamilya ng umano'y mga extrajudicial killings victims noong Duterte administration. Hiling nila, Ruth, mabigyan ng hustisya ang nangyari sa mga kaanak nila. Yan muna ang latest dito sa Senado. Balik sa'yo, Ruth.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.